Guys, ito po yung gabi sa amin sa Aklan. Ito yung tanim sa gilid ng bahay namin. Yung ginugulay nito ay yung laman. Kailangan mo muna hukayin yung puno nito para makuha yung laman at para gawing gulay. Gabi yung tawag nito sa amin sa Aklan. At ito yung tanim namin sa gilid ng bahay. At mayroon ding kakao na mga tanim na nakapaligid dito sa tabi ng bahay namin. At dito yung manok nagpapahinga pag tag-init. At ito naman po yung tanim kong sayote. At wala pang bunga hanggang sa taas yung kanyang tangkay. At ito naman po yung dragon fruit. At ito naman yung aking tanim na ampalaya. At ito ay mga saging, tanglad, at saka kamuting kahoy. At ito naman po yung lansones. Ito yung mga tanim namin dito sa paligid ng bahay. Ayan po, marami ng hinog. Ito po yung lansones na tinanim ko nung grade six, grade six pa lang ako. Pero sa ngayon ay napakaraming bunga.
At hanggang dito sa harap nam-, ng bahay namin ay napakaraming bunga yung lansones. Bawat puno dito ay napakaraming bunga. Hanggang doon po sa bandang kabila, sa itaas ng rest house, ay maraming bunga yung lansones namin. Bukod pa dyan ay sa mga farm, sa farm namin ay marami ring bunga. Ito naman yung tanim kong sili, mataba at saka meron ng bulaklak. Ito naman ay tanim ito ng nanay ko. Ito yung sa akin, yung mga huling tanim. Yan po ay meron ng bunga yung ibang puno. Ayan, mayroon ng bunga. Ito naman yung bayabas. Masarap yung ano nito at saka malambot yung balat at hindi mapait yung lasa. At ito naman po yung lansones sa harap ng bakod namin. Napakarami ring bunga. Kaya yung iba nito ay mga katapusan talaga ng September, pwede na ma-harvest. Kasi hindi sabay-sabay yung pagkahinog. Kaya ganito yung ibang bunga ng lansones, mayroong hilaw at saka mayroon ng hinog na hinog na talaga. At ito naman po yung mga tanim ni nanay na bulaklak dito sa gilid ng kalsada.
Yan, napakaganda ng bulaklak. Kulay pula. At meron ding kulay pink. Ito yung libangan ng nanay ko nang dito pa siya na mamalagi.